Mga minamahal na taga-subaybay, maligayang pagdating sa aking channel. Narito ako muli na may magandang video. Ang sikat na aktor na si Engin Akyürek ay tumama sa balita na parang bomba dahil sa mga problemang naranasan niya. Kamakailan lang daw ay na-hospital siya. Si Engin Akyürek, na inatake sa puso, ay kailangang gumamit ng wheelchair sa loob ng isang buwan sa payo ng mga doktor. Ang balitang ito ay sinalubong ng matinding kalungkutan kapwa ng kanyang mga tagahanga at ng kanyang malapit na bilog. Na-hospital si Engin Akyürek matapos inatake sa puso kanina. Kasunod ng mga pagsusuri, si Engin Akyürek, na ang kalusugan ng puso ay determinadong seryoso, ay pinalabas pagkatapos ng proseso ng paggamot. Gayunpaman, inirekomenda ng kanyang mga doktor na gumamit ang aktor ng isang solong tsinelas na upuan para sa kanyang pisikal na paggaling. Binati ng pamilya at mga tagahanga ni Engin Akyürek ang sitwasyong ito ng may matinding pag-aalala. Mas gusto ni Tuba Büyüküstün na manatili sa kanyang asawa sa panahon ng kanyang pananatili sa ospital. Sa pahayag ni Tuba tungkol sa kalusugan ni Engin, "Naniniwala ako na malalampasan ni Engin ang mahirap na prosesong ito, ngunit ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang makasama siya." Ang suporta ni Tuba ay may mahalagang papel sa moral ng mga may kapansanan. Hindi niya pinabayaan na makasama ang pamilya ni Engin. Ang ina at ama ni Engin Akyürek, na kasama niya sa buong prosesong ito, ay sinubukang panatilihing mataas ang moral ng kanyang anak. Higit sa lahat, iniisip na ang paggamit ng wheelchair ay magkakaroon ng psikolohikal na epekto. Isang espesyal na programa ng suporta ang inayos para kay Engin Akyürek. Hindi siya pinabayaan ng malalapit na kaibigan ni Engin Akyürek sa prosesong ito. Binisita ng mga kilalang tao si Engin sa kanyang tahanan at nagbigay ng moral na suporta. Gayunpaman, ang paglabas sa ospital ay lubhang nakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng aktor. Ang hindi makalakad ay naging hindi lamang isang pangangailangan para kay Engin, kundi isang sitwasyon din na nagpapababa ng kalidad ng kanyang buhay. Ang paglipat-lipat sa isang wheelchair ay nagdulot din ng mga paghihigpit sa kanyang buhay panlipunan. Si Tuba Büyüküstün ay tumayo rin sa tabi ni Engin sa prosesong ito. Salamat sa panonood ng aking video paalam, makita ka sa mga bagong video.